Si Eric Oteyza de Guia, na mas kilala bilang Kidlat Tahimik, ay isang kilalang figura sa mundo ng sinehan. Ang kanyang sagisag panulat, isang terminong Tagalog na isinalin sa Silent Lightning, ay isang angkop na paglalarawan ng kanyang epekto sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Si Kidlat Tahimik ay ipinanganak noong October 3, 1942 sa Baguio City. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Pilipinas Diliman, kung saan siya ay nagsilbi bilang Pangulo ng UP Student Council mula 1962 hanggang 1963. Pagkatapos ng kanyang undergraduate na pag-aaral, lumipat si Tahimik sa Estados Unidos upang pumasok sa Wharton School sa University of Pennsylvania sa Philadelphia, kung saan nakakuha siya ng Master sa Business Administration. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas, sinimulan ni Tahimik ang kanyang karera bilang isang independent filmmaker. Gayunpaman, hindi diretso ang kanyang paglalakbay. Nagtrabaho siya bilang isang mananaliksik para sa Organization for Economic Cooperation and Development o OECD sa Paris mula 1968 hanggang 1972. Ang karanasang ito sa Europa ay makakaimpluwensya sa kanyang paggawa ng pelikula. Sinimula ni Tahimik ang kanyang karera sa paggawa ng pelikula na may kakaibang diskarte. Ginawa niya ang kanyang unang pelikula, Perfumed Nightmare, taong 1977, isang semi-autobiographical na ma-expired na stock ng pelikula na itinapon ng isang German film school. Sa kabila ng limitadong budget at mga mapagkukunan, nanalo ang pelikula sa internasyonal na pagkilala na nagpapakita na ang pagkamalikhain at pagkukwento ay maaaring magtagumpay sa mga hadlang sa pananalapi. Ang Perfumed Nightmare ay tumanggap ng Fipresci Award, International Critics Award sa Berlin International Film Festival at ipinalabas sa Estados Unidos sa tulong ng direktor na si Francis Ford Coppola at ng kanyang American Zoetrope Studio. Ang mga pelikula ni Kidlat Tahimik ay karaniwang nauugnay sa kilusang Third Cinema na kilala sa kanilang mga kritisismo sa neocolonialismo. Ang kanyang mga pelikulang Perfumed Nightmare at Turumba taong 1983 ay naiimpluwensyahan ng kanyang mga karanasang lumaki sa Baguio City. Kinilala si Kidlat Tahimik noong 2018 bilang pambansang alagad ng sining ng Pilipinas para sa pelikula. Madalas siyang binansagan ng mga kapwang gumagawa ng pelikula at kritiko bilang ama ng Philippine Independent Cinema. Ang kakaibang diskarte sa pagkukwento ni Kidlat Tahimik kasama ang kanyang pagpuna sa neokolonyalismo ay ginawa siyang isang pioneering figure sa independenteng paggawa ng pelikula na pinatibay ang kanyang pamana bilang Silent Lightning ng Philippine Cinema. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Happy birthday to you.
Happy, happy birthday to you! Ang ama ng independent cinema.
And then cinema.
Oo, si Kidlat Tahimik or Silent Lightning.
Lat Tahimik. Silent Lightning.
Kako nga, nga ng mga kasamahan niya dito sa industriyang ito.
Oo.
Naku, nakakatuwa nga kasi dito sa Baguio City, ano meron siya nitong si Ililikha. Meron siyang parang cinema doon, mga independent films.
Ililikha. Cinema.
Ayan, napakaganda ng lugar na iyon.
Oo.
Ano? Sana ay sa lahat ng mga nandito, nanonood sa atin ngayon, makabisita tayo doon.
Oo, bukod dun may place pa din siya dun sa may La Azotea Building, yung sa taas dun.
Oo. Yes.
Maganda din.
Ang dami nga eh.
Very, oo.
At saka nakakatuwa na taga dito siya sa Baguio. Pride talaga ng Cordillera.
Oo.
At kapanganakan niya nga ngayon. Kaya mula sa Regional News Group RNG Luzon, isang masayang pagbati ng iyong kaarawan, Kidlat Tahimik.
Happy birthday. Tahimik.
Nako.